Good morning sa inyong lahat mga ka-YouTube. Welcome kayo sa aking channel ngayong umaga. Dito tayo sa gilid ng palayan. Lilibutin natin. Lilibot ko kayo mga ka-YouTube. So, tingnan natin kung pwede natin anihin yung isang pitak sa next week. Bibisitahin natin. Tara, samahan niyo ako mga ka-YouTube. Ito yung ating isang pitak. Ayan, hinog na. Pwede na natin kapasin ito sunod na linggo. Ayan. Ito medyo umibabaw pa lang. Pupuswak. Ayan, mga hinog na pala ito. Pwede natin anihin ito sa Lunes. Hinog na. Ito yung isang pitak natin. Ito hanggang doon. Medyo malaki ito. Ito yung bahay natin. Yan, nasa gilid, uluhan ng palayan. Kakapasin na natin ito sa Lunes. Pwede na ito. Ito pa yung isang maliit. Yan, ito namumunga pa lang, namupuswak. Ito nyo sa kabila. Hanggang doon. Yung kabila doon, bukod ang may-ari noon mga ka-YouTube. Ito lang sa atin. Palibot. Yan, pwede natin gapasin to. So maraming salamat sa inyo mga ka-YouTube sa panonood ngayong umaga.